Uh, yan, good morning mga katamsak. Ngayong araw, nandito na naman tayo sa tabing dagat. Saka hindi kami nakasisid ngayong araw kasi malakas yung alon at saka mahangin. Mayroong low pressure kaya hindi kami nakasisid ng kape. At saka mayroong ng isda dito pero sa tabi lang sila at saka nakadaong na. Uh, nangunguha na sila ng isda sa ano, ng mga alimasag sa kanilang lambat. Ayun oh. Ayun sila oh, nangunguha ng isda ng ano, ng kanilang nahuhuli sa fishnet. Ayan oh. Yan. Nangunguha sila ng alimasag. Ayan oh, maraming tao. Kaya puntahan natin. Yan, ito na yung mga huli nila mga tamsak. Ayan oh. Yan. Ito na yung mga kuha. May mga spider ano, spider crab oh. Tawag-tawag dito sa amin ano. Ah, uh,
Kalas, kalas.
damang. Damang-damang, spider crab. Ayan, may mga alimasag din oh. Ayan. Ayan oh. May mga alimasag oh. Ayan pa oh. Ayan, pinipili na oh, bibilhin. Yan si Brother Jumar.
Uy.
<laughs>
Magandang umaga sa nanonood dyan. Ito ang buhay namin dito sa probinsya. Kahit mahirap pero masaya. Yun.
Ayan. Mayroon pang star oh.
Sa taas, bumaba sa lupa.
Oh. Starfish. Oh.
Service program Kamanagway.
Starfish.
Yun. Galing sa taas, bumaba sa lupa.
Galing lang ito. Bumagsak papuntang dagat. Oh.
Yan, kailangan pa ano.
Itong tinatawag nilang pulling star. Liwatan ta gani ang video ta sa GoPro daw ka ano daw ka hinao.
Alimasag, oh. Thank you Lord sa biyaya na natamo ngayong araw kahit na malaki yung mga alon at saka malakas yung hangin na binigyan ng biyaya para makaulam at saka makabinta kahit papano para may pambili lang pangangailangan sa pangaraw-araw. Ito po, may mga alimasag, oh.
Huwag niyo kaming subukan.
<laughs> Oh, mayroon pang mga talaba, oh. Kahit talaba mayroon. Oh. Oh. May mga talabang na kasama sa lambat, oh. Yan. Talaba. Ito pa, oh. Yan. Talaba.
Ako lang daw. Hindi ko alam po.
Kagat niya nga.
Yan, mga tamsak, oh. Alimasag. Oh. Yan.
Ayan, hindi kami nakasisid kasi malakas yung alon, malakas yung hangin at saka malaki yung mga alon. Ayan oh. May uh, mayroon kasing ano, low pressure kaya hindi nakasisid ng kapis. Ayan oh, malalakas yung ano, malalaki yung alon.
Tsaka malabo yung tubig kaya hindi kami makasisid ng kapis mga katamsak. Kaya nangingisda na lang, nang area na lang kami ng fishnet. Ayun oh, yung mga kasamahan ko.
Sana kuno
Ito, ito yung mga kasama ko sa paninisid yan oh.
Sana kuno ra kapis.
Ayan oh, nangunguha ng ano.
Sana
Pero hindi ako nakasama mga katamsak. Tinanghali ako ng gising kaya hindi ako nakasama.
Cover. So, nga pala tinda.
Yan, nagtatanggal ng mga alimasag oh. Ayan oh. Yan.
Kalman pa lang pala.
Daming alimasag.
Oh. May ano pa ba?
Pero kung welding ay ito ng tubig.
Pang-welding sa tubig.
Masaya ako pang welding barko ba tapos nulog. Umuwi sigurado.
Ito pa yan, alimasag oh. Makakuha nila yung mga kubaw at saka yung ano, spider crab. Damang-damang tawag sa amin.
No, hindi nakakarga po ko tao, gamat dos magiga, madlos tao.
Gano pa dyan, magamadlas pa niya kung gan, kapamatamat pagwag, hanggad hanggad dyan pala.
Karamaan ka ano? Mga fourteen knots siguro ang inaramaan sa kay.
Kundi pa itong pagwa, dito para galak nga baskog.
Birhain, no?
Hmm. Wala isda gid nga no. Yan. Alimasag.
Yan, malalaki yung mga alon, no? At saka malabo yung tubig kaya hindi tayo makasisid ng kapis. Kaya mangingisda naman tayo, fishnet naman yung gagamitin natin para makakuha tayo ng pang nangailangan natin pang araw-araw.
Oh!
Bigyar no kami dito ay kami tao doon. Kaya dahil kita sulod kita gina. Kasi lagi ni sa ba pa to. Gagawin.
Yara.
Ah, dito.
Din ko sila ang tuloy na didya. Ay dito sa may no. Tadlong suba.
Di kaya may punsok-punsok rapit doon. Ang matagina, una, no ano?
Tadlong suba.
Tadlong sila suma. Mura mo tadlong. Uy, dito.
Four fifty.
Pira ka dyan dito. Pira ka dyan dire. Wala. Dito sila, ang talaga ko dyan, kaya tapos na bear. Shopee. Ba't mo alam? Hindi, nandun ako nang galing.
Ah. Oh, to.
Ata ako. Ayo, yung ano na yun?
Iwan ko rin.
Nakabibilog na pa sa akin na to eh.
Itlog.
Gataan.
Kasi ang sabot na.
Linatikan, ano, kung nata.
Sa? Sa? Lang lang na sa?
Hmm? Ano, brawa? Meron?
Yan, yan mga katamsak, yun na yung huli nila. Saka, abangan nyo naman yung susunod nating uh, adventure dito sa laot na kung ano yung makukuha mga isda. Mga alimasag, kung ano lang yung makukuha sa dagat. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.